Parang ang sarap maligo ngayon dito sa ilog ah. Maganda kasi yung panahon ngayon mga ropa. Kaso nga lang, eh medyo hapon na. Itutuloy ko pa kaya yung pagliligo ko dito sa ilog? <laughs> Baka mamaya biglang tumaas yung tubig na to. Mayari ako. Baka ano rin ako doon sa pinakadulo. <laughs> Pero ayos lang yan siguro naman. Eh marunong naman akong lumangoy. Eh kayo ba, marunong ba kayo lumangoy mga ropa? Kung marunong kayo, eh dito lang tayo sa mababaw para safe lang tayo palagi. Samahan niyo ako ditong maligo. Ang sarap-sarap talaga dito maligo sa ilog. Eh no, nalutang yung paa ko guys. Eh mga ropa, bago nga pala tayo maglangoy-langoy dito at mag-enjoy sa ilog na yan, eh okay lang ba na i-like mo muna ang video? Madali lang naman yun. I-like mo na at mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa, no? Para kapag nandito ka na, maghahabulan pa tayo ng langoy eh no. <laughs> Habulan tayo ng langoy dito mga ropa. Kaya like and subscribe mo na yan, dali. At saka nga pala boy, baka meron tayong piso dyan, no? Ihagis natin yung piso dyan. Tapos magpapaunahan tayo kung sinong unang makakakuha ng inihagis natin na barya. Magandang laro yun mga ropa. <laughs> Kaso nga lang, pwede yun sa mga magagaling lang talaga lumangoy at saka magaling sumisid eh no. Sisisirin mo talaga yan boy. Kasi kapag hindi mo yan sinisid, hindi mo makukuha yung barya na inihagis. Kaya yun lang, kailangan magaling ka. Uy, teka, ang dami ko naririnig doon ng mga kotse sa taas ah. Oh man, ang dami na yata nagtatrabaho doon kila bossing. <laughs> Tara, akit na tayo, dali-dali. Pupuntahan ko muna pala dito yung aking sasakyan guys. Yung parang laruan dito. Let's go. Buksan ko muna tong garahe na yan mga ropa. Teka, dito ba ako dadaan? Parang mas maganda kung doon tayo dumaan sa pinakaharap ng pinto para mas okay. Eh no, dyan tayo dadaan. Buksan natin. Uy, galing naman. Bumukas, syempre kailangan isara. Teka, saan ba yung daan papunta dun sa may garahe dito boy? Nakabukas yung mga pinto. Nakalimutan ko palang isara. Yan, sara natin boy. Ayan no, tignan nyo yung sasakyan ko dito. Pamputikan yan sir. Ito yung gagamitin natin mga ropa. Maglalaro tayo kanina sa ilog, ngayon naman sa may putikan. <laughs> Ilulusob natin sa putik to. Teka, buksan natin yung garahe yun no. Automatic yan guys. Umaangat talaga yan boy. At sakay na tayo dito sa laruan natin na kotse-kotsihan. Yun no. Uy, astig. Ang lakas ng makina niyan boy. Pwede pwede yan dito. Kaso baka mamaya mahulog ako dyan. Medyo malalim yan. Doon lang tayo sa putikan kasi doon mabababaw lang dyan eh. Doon ang lalim sa tubig ng ilog. Putik eh medyo okay-okay pa, kakayanin pa ng laruan natin. Ay no, katulad na lamang ng mga to. Ay no, mga putik-putik oh. <laughs> Pwede ko dyan dumaan guys. Medyo mababaw lang yan eh. No, oops. Nako, nagkaputik na yung gulong natin mga ropa. <laughs> Ayun no, nice one. Sobrang dumi na guys. Para lang ako naglaro dun sa mga putikan na. Ayan oh, oops. Nako, nako, tignan nyo yung nangyari sa gulong ko. Yung gulong nating dalawa sa kanan, malinis pa. Tapos dito, eh maitim. Oh man. <laughs> Tara tara, isabak natin ang isabak to. Susubukan natin ang kakayahan ng maliit na sasakyan na yan mga ropa. Nako, bumalentong ako una ulo. Oh no.
Oh guys, napakaitim ko na tuloy. Tignan nyo yung nangyari sa akin, oh. Bumalentong kasi ko dun eh, sa may putik talaga. Sabi ko dahan-dahan lang, nauna pati ulo ko. Tignan nyo, napakaitim na natin. Tapos hindi pa ako makaalis. Aalis ka, yun. Makakaalis din ako dyan, kaya mo yan. Ay, sakyat, yun. <laughs> Grabe, medyo malakas din pala tong parang laruan na sasakyan na to ah. Eh kung malakas nga ba talaga to, kakayanin ko kayang pumasok dyan sa may tunnel. Medyo mahirap yan mga ropa. Baka malalim to, no? Check natin. Oops, naligo na ako. Ay, hanggang dito lang pala sa binti ko yung putik na yan mga ropa. Sige, palag-palag. <laughs> Pupuntahan ko na yung aking sasakyan na laruan na parang ano lang guys, pamputik-putik lang to eh. Eh no? Oops, kaya kaya. Uy, kaya naman pala boy. <laughs> Nice one. So, ay nako, ang lalim. Ang lalim pala nun. Buti nakalis pa ako mga ropa. Ay nako, grabe yun ah. Tara na nga, alis na tayo dito. Kailangan ko na mag-asikaso at maglinis kasi pupunta pa ako dun kay bossing. Baka may mga iutos na naman sa akin yung boss ko. Pero kailangan muna nating maligo. Let's go! Eto mga ropa, malapit na ako dun sa bossing ko. Kaso gabi na eh. Malapit nang bumaba yung araw. Baka mamaya wala na palang ipapagawa sa akin to si bossing ko, no? Ayan no, nice one. Nandito na ako sa may kanyang store. Uy, teka, may mga bago yatang dating ah. Check nga natin yun. Tingnan ko muna yung makina natin guys para hindi sayang ang gasolina. Ayan no, wow, ang daming mga tao. Ang dami pa rin nag-aano sa kanya kahit paggabi na eh, no? Palubog na kasi yung araw mga ropa. Eto nga, parang hindi ko pa to nakikita dati ah. Bago ba yan? Wow, ano to? Parang bahay na yan ah. <laughs> Tingnan nyo guys, napakaluwag. Pwede bang umakyat? Naku, hindi yata pwede umakyat ah. Pero nasisilip natin yung loob. Ay no, tignan nyo. <laughs> Meron pa yatang banyo. May banyo pala dito. Abang astig niyan guys. Tapos, meron pa dito sa may kabila oh. Baka may mga bago pa silang pwede nating gamitin no. May iutos yan sigurado sa akin si Bossing. At bago yun, teka, pwede bang pumasok dito sa office nyo? Ngayon lang ako nakapasok dito. Tara, baka pagalitan tayo ni Bossing. <laughs> Tara, pila na tayo. Marami kasing mga nagtatrabaho sa kanya. Kailangan pumila. Huwag kayong mansisingit guys ha. Isa-isa lang lahat makakausap si boss. Eto mga ropa, malapit na nating makausap si Bossing. Ayun, umalis na siya. Bossing, bossing!
Oh, teka, ba't ngayon ka lang?
Sensya ka na bossing. <laughs> Eh nagano pa kasi ko, naligo pa ako dun sa may ilog. Saka yung motor na ginamit ko, tinesting ko dun sa putikan. Naglaro-laro rin ako. Ngayon nga, sobrang dumi ng ano ko eh. Nung aking motor-motor, di ko pa napapakarwas.
Ah, ganun ba? Eh, kaso nga lang, eh, paggabi na. Ano yan? Baka di ka na makatrabaho ngayon.
Nako, hindi na ako makakatrabaho ngayon paggabi na.
Oo, eh, tuwing umaga lang kasi nagtatrabaho at saka nag-i-start yung oras dito sa aking opisina.
Ay naku, paano na yan? Sige bossing, bukas na lang ako magsisimula. Ano ba yung gagawin ko bukas?
Basta mahalaga tong misyon kasi nagkukulang na daw yung mga kapulisan.
At mga kapulisan. O sige sige bossing, ako na bahala. Basta bukas pupunta ulit ako dito. Mga ropa, bukas pa daw kasi wala, inabot na ako ng gabi. Tingnan nyo naman, Napakadilim na talaga. Tapos ang dami pang mga tao kahit ang dilim-dilim. <laughs> Tignan nyo, napakalaki nito. Kaso nawala. Ano nangyari din? Nag-teleport? Eto pala, may pulis oh. Wow, pick up yung pulis na ito ni Ropa. Grabe, ang astig naman ng pick up mo, boss. Isang pulis, napakaangas. Teka, ano kayang inuutos sa kanya? Grabe yung tambutso niya nasa gilid oh. Napakaastig naman ng tambutso mo, boy. Nasa gilid. Kaso nga lang gabi, hindi ko masyadong makita yung kotse mo. Teka lang, teka lang. Meron dito nagko-colorful na sasakyan at saka hinahatak na ano, malaking parang bahay oh. <laughs> Wow, <laughs> ang astig naman yan, ropa. Kaso ang dilim-dilim. O mga ropa, siguro ang gagawin ko, maghanap muna ang matatambayan o di kaya uuwi na lang ako, bike na lang ako bukas. Wala eh, inaabot na kasi tayo ng gabi. Hindi ako napagsimula sa trabaho ko dito kay Bossing. Up si Optimus! Optimus na color blue. Ang ginagawa mo, may hahatakin ka. Nako, naghatak-hatak na sila dito guys oh. Ayan oh, oh wala na, inatak niya na. Hindi yata mahatak. Bantrak kasi gamitin mo, boss. Baka mali yung ginagamit mo eh. Kaya tuloy di mo maano makuha. Yun, nakuha niya na. Ingat, boss. <laughs> Tara guys, babalik na lang ako bukas. Ayun guys, tignan nyo, umaga na rin sa wakas. Nag-jogging nga pala ako simula sa amin papunta dito sa office ni Bossing. Siyempre, alam nyo naman, masarap sa pakiramdam at kalusugan ang ganyan, yung naglalakad-lakad o tumatakbo tuwing umaga. Magpa-araw din kayo mga ropa. Huwag lang yung sobrang init, baka mangitim na kayo nun at masunog ang balat nyo. Oh no! <laughs> Tara, pasukin na natin ito si Bossing. Ano kayang ipapagawa niya sa atin? Teka lang, ito si Bossing, sakto, maaga pa, wala pang tao. Bossing, ito na ulit ako. Sabi mo, balik ako bukas eh, di ba?
Ay, oo, tama ka dyan. Ang gagawin mo nga pala ay pumunta ka muna dun sa may police department. Eh, meron nga daw pala kasi silang kapulisan na nalubog na naman sa kaputikan.
Oh no, may nalubog na naman sa putik. Naku, paano na yan? Anong gagawin ko? Pupunta na ako doon, wala naman akong ibang dadalhin o bibilhin.
Ay, hindi ako sigurado. Baka mamaya may dalhin ka doon. Siguro maghanda ka na lang din ang kailangan mo ng mga panghatak tulad na lamang ng tali.
Uy, tali. Okay. O sige, sige, bibili ko niyan. Bossing. Tara mga ropa, pupunta muna siguro ako dun sa bilihan ng ano, no? Ay no, yung mga tools doon sa may dulo. Sigurado may mabibili ko dyan na kailangan natin at magagamit sa pag-rescue sa pulis na sinasabi ng bossing ko. <laughs> Tara, takboy na natin to. Buti malapit lang guys. Doon lang yung sa may tapat to. Ayan oh, nice one. Takbo-takbo lang ako dyan. Tapos ayos na, makakabili na ako ng tools. Ay no, RP Tool Store. Aba, sana open na sila. Mukhang open naman na, no? Yun, open na open na. Kaso, wala yung cashier. Asan yung nagbebenta dito mga ropa? Paano na tayo makakabili niyan? Ito lang naman mga available nila. Meron na sila ditong pala. May tali. Uy, may tali din pala. Tsaka what is that? Wheat seed. <laughs> Nako, di naman ako magtatanim eh.
Magre-rescue tayo mga ropa. So sa pagre-rescue kailangan natin ng tali. Eto, meron na daw tayong isang tali at shovel. Nice one. Ito na yung shovel natin. Teka, nasan yung tali? Eh, eto pala mga ropa. Ay no, may tali na tayo. Pangligtas. Tara, let's go, let's go. Pumunta na tayo dun sa may police department. Malapit lang to. Jogging-jogging na lang tayo boy. Para exercise pa. Eto na mga ropa. Malapit na ako dito sa may police department. Uy, eto na ba yun? Meron yata dito sa sasakyan. Ang laki naman yan boy. What is that? A tow truck na pang pulis. Grabe, napakaastig naman nito. Pang pulis na tow truck. Wow. <laughs> Ito yata yung gagamitin natin panligtas dun sa may pulis na nasa putikan na sinasabi ni Bossing. Grabe, di ko alam kung paano gamitin to. Ay no, merong ang daming gulong sa may taas mga ropa. Ang daming gulong. Ano yan? Parang eroplano. Tapos may wangwang pa talagang pampulis kasi nandito tayo sa may, ay no, sheriff office. Kung saan ang mga opisina ng mga kapulisan natin dito. Tara, sakay na tayo dyan guys. Testing nga natin to. Uy, astig nito ah. Naku, naandar agad. Astig yung tambutso nito. Nasa harap natin mismo mga ropa. Ayan oh, <laughs> naglalabas ng usok. <laughs> So pupuntahan na nga pala natin dito guys yung pulis na sinasabi ni Bossing. Hahanapin natin yan doon sa mga putik kung saan madalas nagroronda ang mga pulis nila. Tara tara. Grabe, napakaastig naman na itong pang-rescue natin boy. Grabe, kanina pa ako naghahanap dito sa mga putikan na to ah. Hindi ko makita. Naku, pati tuloy ako naputikan na. Naku, sobrang dumi na ng pang-pulis na natin guys, pang-rescue. Saan ko ba makikita yung pulis na yun? Hindi naman kasi sinabi sa akin ng eksaktong lugar. Kailangan pa talaga tayo pahanapin mga ropa. Tingnan nyo, putik-putik na talaga tuloy yung ating sasakyan. Nako, saan ko ba talaga makikita yung boy? Pagpapatuloy ko lang yung paghahanap dito mga ropa. Makikita at makikita rin natin yun. Tara, subukan natin dito. Ito, marami pang mga putik dyan, oh. Uy, uy, teka. Ito na yata yung boy. Teka nga lang, baba nga muna tayo. Babain natin. Uy, ito na nga yun guys. Grabe, putik na putik na nga to. Tsaka what? Parang sports car to ah. Eh no, parang sports car yung ano na to guys. <laughs> Yung pang police car na yan. Napakaastig. <laughs> Napakaganda. Teka, kailangan pala natin tong maiangat no. Tulungan nyo ako. Puro chocolate na rin kasi to. Kung makikita nyo, lubog na lubog na talaga sa putik. Oh no. <laughs> Tara, tara, dali. Akyat na natin yan. Kailangan natin yung maisampa. Gamit lamang ito. Kailangan natin to boy. Ibaba. Ibababa natin to kasi wala naman akong dalang trailer eh no. Tara, tara, ipapatag ko muna to dito guys. Alright. Ayun no. Kailangan muna natin tong isampa dyan. Yan. Atras natin. Tapos mag-parking brake tayo para hindi dumulas. Tapos kukunin ko yung isa sasakyan. Dali, dali. Sana na-under pa to. Mukhang na-under pa naman yata to guys. Tara, testingin na natin. Yun no. Na-under pa. Uy, napalo pa boy. Nice. Ang lakas ng makina. Grabe. Tingnan nyo, kahit lubog-lubog na talaga eh kinakaya niya yung mga bundok-bundok na yan, yung mga bato-bato. Nice one. Sige par, iakyat mo kahit mabato. Nice. Onti na lang. Isasampa na natin to at maire-rescue na natin. Nice one na yun. Sa wakas.
Naiakyat ko na. Kailangan na natin tong hatakin. Wala naman kasi tayong ibang kasama eh. Kung may driver tayong tropa, edi papadala na lang natin. Kaya ito, hahatakin natin gamit yung truck na dala nating pulis na pickup truck. Ayan oh. Uy, parada muna natin ng pantay natin guys. Kapag nakapantay na, i-parking brake muna natin to. Yon, parking brake. Tapos, aasikasuhin ko to. Kailangan natin tong ibaba. Paano ba yan ibaba? <laughs> Hindi ako masyado marunong mag-operate yan mga ropa. Nako, umatras. Magpreno muna tayo. Siguro para gamitin to, eh ganito. Yun, ayan no, ibababa natin mga ropa. Yan, ibaba natin, isagad natin yung pagkababa niyan guys. Pag nababa natin to, yung isa naman ibababa natin. Ito, ayun, ganun pala yun. Ganyan pala siya ibaba. Nice one, may isasampa na natin dito yung pulis na sports car. Yan, sagad na ba yan? Sagad na sagad naman na ata guys. Okay na yan. Tara, pwede na tayong bumaba dito. Yun oh, isasampa ko na dito yung kotse na sports car na pulis. Tara, teka, kaya ba to? Yan, andar natin guys ha. Nako, putik-putik pa talaga. Yan oh. Teka, oops. Teka, ba tayo pumalo? Nako, ayaw pumalo. Kailangan pa yata natin masyado pa yatang mataas. Kailangan natin tong ibaba mga ropa. Bababa ko pa to yung kulay puti. Kailangan sagad na talaga yun sa sahig. Teka, paano ba isagad yan sa sahig? Sagad naman na yan ah. Ayun, ganun pala. Okay. Yan, ganyan pala dapat mga ropa. Ayos na yan. Tara, baba tayo para maisampa na natin to, no? At kumabit na. Sana kumabit na talaga. Nako, ayaw kumabit ah. Nako guys, ayaw kumabit. Oh no. Eto na, last na to mga ropa. Pag ito talaga hindi pa kumabit, tatawag na ako ng driver. Ayun, kumabit na rin. Nahatak ko na rin boy. Ayun oh, naandar na guys yung pulis. <laughs> Nirescue natin yung pulis na sports car gamit itong pulis na pickup truck. You know, grabe, pwede ko pa ata itong iangat. Mas maganda kung iaangat ko, baka masira yung harap na gulong niya. Teka, paano ba ito iangat? Ito. Angat, angat, angat. Paano iangat? Yun, ganun pala boys. Astig. <laughs> Iangat ko na guys. Oh. Yan, tara, tara. Okay na siguro to, no? Ibaba ko onte. Tapos yan, okay na okay na. Solid. <laughs> Tignan nyo guys, oh. Nadadala na natin yung pulis na sports car. Kaso napakadumi pa. Paano na yan boy? <laughs> Kailangan natin itong may pakarwash, no? Kasi putik-putik eh. Baka mayari tayo na ito sa ano, police officer. Ay bossing, sabihin kinuha natin na napakadumi, di man lang natin dinaan doon sa may carwash. Talagang yari tayo. Medyo malayo-layo nga pala yung babiyahin ko mga ropa. Ay no, nasa likod yung kotse oh. <laughs> Astig. Let's go. Biyahe lang natin to doon sa karwasyan. Pero mukhang malayo pa yung babiyahin ko eh. Kaya dito ko muna siguro tatapusin itong video. At least nailigtas na natin to. Papalinisan ko na lang. Huwag niyong kalimutang i-like at mag-subscribe para kapag kayo ang nasiraan, hatakin ko kayo ng libre.